Yan, so hindi ko lang sure kung nasaan na tayo, mga kaibigan. Yung gumigilid tayo sa kalsada. Putang ina. May bumalandra dun sa ano. Ah, shit. Wala, wala akong makita. Okay, dahan-dahan lang tayo rito. Dahil di ko alam kung ano nasa harapan ko. Oh, shit. Yan, itong problema ko, mga kaibigan. Pagka uuwi ng dis oras tapos may freezing rain, ito na. Ayan, gumigewang na ako. Ito na, ito na yung kinakatakutan ko. Ayan, hindi na kumakagat yung preno ko. Basta nagpapadausdos na lang ako. Nasa gitna ako ng kalsada ngayon. May kasunod pa akong sasakyan sa likod. Putang ina, magkakarambola kami nito. Kaya kanina ayoko sanang tumulak na pauwi eh. Pero kailangan. Ah, shit. Ito na. Ayan, may truck pa sa harapan ko. Ayan na, ito na. Pahirapan na, mga kaibigan. May nauunang truck sa akin kanina, tapos may isang kotse na ano, kaka-overtake lang sa akin, tapos bumalahaw na sa gitna. Wala na. Ito na. Yan, dumudulas na kami. Okay. Ngayon, natatakot ako. Baka itong truck na to, dumiretsong ano, dumiretsong dumausdos sa akin. Ay, Jesus Maria Joseph Marimar. Ito na. So, yung kaninang umaga, kung nakita ninyo, ito yung maulap na maraming ano, maraming snow. Ngayon, yung snow ngayon, tunaw na. Yelo na talaga, yung crystal ice na. Kaya nagpapadausdos na lang kami, mga kaibigan.
Kaya ingat kayo pagka dadaan kayo dito sa may Merritt. So Merritt going to Kelowna or Kelowna going to Merritt, Highway 97C at saka yung ditong tinatawag naming Okanagan Connector. So masyadong delikado yung kalsada dito. Kaya sa lahat ng mga nasa Vancouver or somewhere else na ano, tatawid ng Kelowna or going to Merritt, ayan, mag-ingat lang po kayo, okay? Yan, hindi biro to. Yan na, dumidikit na ako. Diretso mo lang. Dumudulas ako. Kinakatakot ko dito sa trailer na to, mga kaibigan, kasi kaninang madaling araw, merong isang trailer na ganyan, pinilit niyang umakyat ngayon, humarang sa ano, sa buong kalsada, bumalahaw. Ngayon, ito yung kinakatakot ko, baka bumalahaw to. Eh, ilang kaming sasakyan na nasa likod. Sus. Pusang gala. Papas kita. Ayokong ano eh, ayokong hirapan ako. Sa weather forecast nila, 4 o'clock magkakaroon ng freezing rain. At hindi ko in-expect na hanggang ngayong gabi yung ano, yung effect ng freezing rain. Okay, pass ko na talaga. Ipapass kita. Sorry, sorry. Hindi ko alam kung sino yung nasa harapan ko. Go, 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 go. Go. Oh shit, meron pa pala sasakyan sa mga harapan ko. Putang ina. Ito pa pala. Hindi lang pala ako. Ang dami natin. Mga hayop kayo. <laughs> Kaya natin yan. Sige lang. Ano nyo? Ito, itong puting truck na to. Magkasunod sila nung kulay itim kanina. Yung kulay itim bumalahaw na sa gitna. Hindi ko nakuhunan. Ah. Sus mio, nasa heaven na tayo talaga, promise. Ito po yung kasalukuyang sitwasyon dito sa Highway 97 all the way going to West Kelowna, Kelowna and Lake Country. Araw po ng, oy putang ina nyo, huwag kayo pipreno. Araw po ng Thursday ngayon at ang oras ay 7:33 ng gabi. Ayan po. <sighs> Meron pang truck na nasa harapan. Ayan, hindi kami basta-basta makakapag-pass dito gawa ng, ayun oh, umuusad na patagilid yung bus. Huwag kang, ay bus, trailer. Ayan na, ayan na, ayan na.
Naku, Desa, wait lang. Hindi ako makatext sa'yo, hindi ko masasagot. Two hands on na steering wheel ako, Desa. Wait lang, mamaya, mamaya ako kayo sasagutin, mga kaibigan. <laughs> Mga pemperut. Mamaya na, kasalukuyan ito ngayon yung dinadaanan ko, Desa. Oh, shit. Preno! Lang nga kayo, i-push nyo ng konti, push nyo pa. Okay. Ngayong araw, sa buong maghapon lang po na ito, apat yung naibalita kanina na nabalahaw na dito. Unang-una na yung trailer ng isang truck din na ganyan, yung international truck na nagsisiyete. Bumalahaw siya ng around 4:35 or alas 5 ng madaling araw kanina. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Sige, magyabang ka. Daanan mo. Daanan mo. Sige lang. See you there. On the other side of the road. Isang problema pa rito kapag ka ganito yung kondisyon ng highway, mga kaibigan, yung mga flying stone na tinatawag natin kasi naglalagay sila ng salt and sand sa kalsada. Ngayon, pagka mabilis ang takbo mo at meron kang kasunod na ganyang mga klaseng, iba't ibang klase ng sasakyan, pagka nag-overtake sila sa'yo, yung mga maliliit na stone na nasa kalsada, lumilipad po yan at tumatama sa windshield ng iyong sasakyan o yung salamin sa harapan ng sasakyan mo, pwede siyang ma-damage. Kaya ingat-ingat lang po sa mga ganon. Basta, ayan oh, tingnan nyo yung ano ko, yung aking windshield. Ito na, pababa na tayo ng bundok. Kanina paakyat, ito pababa na naman. Ito na. Yan, makita nyo yung kalsada, mga kaibigan, may ano dyan, may mga black ice ako nadadaanan. Okay, ingat lang. Ingat lang tayo. Yan na. Medyo klaro ng konti dito kasi pababa.